Opisyal nang inirekomenda ng National Bureau of Investigation o N B I sa Justice Department ang pagsasampa ng kasong inciting to sedition at grave threats laban kay Vice President Sara Duterte. Ito'y matapos umanong magbanta si V P Sara sa buhay ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior Ayon kay Prosecutor General Richard Fadullon, susuriin ng D O J ang ebidensya mula sa N B I bago magpasya kung itutuloy ang preliminary investigation. Ang bise, hindi na nagbigay pa ng mahabang pahayag sa issue. Ngunit sa isang press conference kamakailan, itinanggi ni V P Sara ang paratang na siya ay nagbanta sa buhay ni Pangulong Marcos.
I did not make an assassination threat to the president. Sila lang nagsasabi niyan. Sila lang nagsasabi may assassination.
From the Fuji T V.
Sila nagsasabi may assassin, may gunman.
Next, Fuji T V.
Not say that.
Para sa ilang mamamayan, hindi dapat impeachment at kasong kriminal ang inuuna ng gobyerno. Ayon sa kanila, mas matinding problema ang mataas na presyo ng bilihin at korupsyon kaysa sa mga kasong isinampa laban sa Vice Presidente.
Yung mga ano niya, mga congressman yung bayaran yan eh. I- may, may balita kasi na kapag hindi ka pumirma, hindi ka babayaran ng ilang milyon. So, hindi siya one hundred percent pure talaga. Eh, marami sa mga kongresista sa Duterte. Eh, bakit nagaganito? Kasi may pera. Panahon ni Duterte, ang layo sa panahon ngayon. Di mas, mas grabe yung droga, mas grabe yung kawatan nangyayari. Eh, panahon ni Duterte, eh, halos walang ganyan eh. Eh, kaya nga, gumagawa sila ng paraan para bubagsak yung mga Duterte kasi ayaw nila ibalik si Duterte kasi mga kurap nga sila lahat.
Hindi, kaya niyang lusutan yun na. Ay, hindi maganda. Yung trabaho nila, hindi nila tinatrabaho, ibang tinatrabaho nila nak eh. O di ba?
Mas maraming problema ang Pilipinas ngayon, 'di ba? Oh, yun lang ang masasabi ko. Parang hindi eh. Ayokong mag-isip ng ng ano kasi hindi ako positive thinker. Gusto ko negative. Parang hindi at saka sa tingin ko, sa opinion ko hindi, parang hindi. Mayroon niyang mga nasa likod, kaya ganun ang nangyari. Kung tao ayoko mambola, hindi ayoko ng bolero, hindi rin ako nagpapabola. Sa tanda kong 'to ayoko.
Tumataas ang mga bilihin, yung mga 'di ba? Oh, yun na lang muna unahin bago yung mga ganyan-ganyan. Tapos yung oh, yung iba walang trabaho, kami kung wala lang kaming tinda rito wala rin kami, nganga mag kami mag-asawa pareho kami senior.
Ayon naman sa iba, mas mabuting ang pamilya Duterte ang mamuno sa Pilipinas.
Dapat sila ang mamuno dito sa Pilipinas, mga Duterte. Sila talaga ang gusto namin. Kaming lahat ng Pilipino, sila po. Wala nang iba. Kasi nakita niyo naman po namin kung ano po nagagawa nila dito sa Pilipinas at kung saan-saan pa po.
Yun lang po. Basta Duterte pa rin kami, hindi na po yan mababago po.
Hindi lang kung taga Davao ako, Bisaya ako, kapwa Bisaya ko siya. Kasi yung Davao City, napapalago niya. Tapos ang higpit ng mga pinagbawal, sinusunod ng mga tao. Eh, eh mula nung umupo si Duterte, yung mga sityo-sityo, barangay namin doon sa probinsya namin, yung pinakasulok-sulok na ipasimento niya. Nung nung presidente na, na taga rito sa Manila, yung probinsya namin hindi nabigyan ng pag-asa. Wala talaga yung from to road market, uh, from farm to to market. Wala, mahirapan kami maglook, mag magbuhat ng mga ano namin. Pero nung umupo na siya, ang laking pasalamat namin kasi yung kasulok-sulukan doon sa amin, naipasimento niya, napagawa niya ng daan.
Ayon kay retired Supreme Court Associate Justice Adolf Azcuna, hindi garantisadong uusad ang impeachment complaint sa Senado, lalo na kung aabutan ito ng twenty twenty-five elections. Anya, dapat mismong naghain ng reklamo ang mamuno sa impeachment proceedings. Pero may posibilidad na hindi na sila mauupo sa bagong kongreso matapos ang eleksyon. Dagdag pa niya, sakaling hindi naman agad umaksyon ng Senado, wala silang criminal liability.
The senators uh, cannot be impeached.
Yeah.
And it is not a crime on their part if they delay. Uh, they have not uh, uh, committed a crime. So it's just uh, something like uh, a violation of the Constitution for which perhaps the effect, the sanction is only nullity. Uh, uh, it's not a criminal sanction. Uh, they are not fined or sent to jail. They are not removed from office. Uh, they are not censured because uh, the courts cannot censure them.
Yeah.
Sa ngayon, wala pang jurisdiksyon ang Senado sa impeachment complaint dahil hindi pa ito nagko-convene bilang impeachment court.